Hello guys! Hello everyone! Good morning! So, parang ano, <laughs> hindi ako tinatamad today kaya magluluto <laughs> tayo. Tinatamad. Kailangan talagang magluto, no? So, for today's video is, ano, magluluto ako ng mga pagkain na gusto kong kainin. Yung ano ba, yung, meron kasi dito sa amin banda, merong Russian Laden, Russian store, Russian Mark, na nagbebenta ng mga presko na isda, nagbebenta din sila ng munggo. Kaya naisipan ko today na magluto ako ng ano, paksiw at saka munggo. Yung ano pala, yung isasahog ko sa munggo is yung parang pata siya ng ano, pata siya ng baboy. So pinakuluan ko muna yung pata, tapos yung ano, yung sabaw niya hindi ko na siya isali. Masarap siya isasali yung sabaw, kaya lang ano eh, marami yung ano, maraming fat. Kaya hindi ko sinasali. Ganito pala ako mag-ano ng munggo. Kay binububud, ay ano, ano ba yung binubudbud? <laughs> Inaano ko muna siya ng asin para yung munggo is maganda tingnan. Hindi siya brown. As in, hindi siya brown pagkaluto pag inaano mo siya ng asin. Maganda yung pagkaluto niya pag inaano sa mga asin ng mga 1 minute. Maganda siya. Pag magwapa ba? Kung sa Bisaya, gwapa. Tapos ayun, nilalagyan ko siya ng tubig. Hindi lang masyadong marami kasi maano to siya, mabilis siya na magiging ano ba? Mabilis siyang maging, ano ba yan sa Tagalog, yung malata, ganun. Saka, bumili ako ng 2 peraso na ulo ng laks. Laks is tuna ba yan sa atin? Hindi yan tuna, ano yan? Ano ba yan sa atin yung laks? Basta yun na yung gatindong isda ba? Masarap kasi to siya sa paksiw, uda sa sinigang. Pero for today is gusto ko siyang ipaksiw. Kasi last time nagsinigang ako, so maiba naman ngayon, so gusto ko na magpaksiw. And ganito ko lang siya nililinisan, kinatanggal ko yung mga kaliskis, tsaka yung mga ano niya, hasang ba, dito sa gilid. I-slice ko lang siya ng mga, I think, 3 times. I-slice ko siya ng 3 times, at yun, pwede na.
Meron din dito nagbebenta ng Lachs na katawan ba? <laughs> Katawan ng Lachs. Pero hindi kasi ako masyadong mahilig sa Lachs. Ang gusto ko na isda dito is makrele or dorada. Pag inano ko siya, sinabawan ba, tinola. Pag ganito, pinapaksiw ko lang siya kay wala lang. Iba siguro, maibahan yung lasa ng sinigang pag yung ganito yung ginagamit ko. Masarap pa naman siya, pero iba pa rin. Parang meron talaga siyang na ano sa baba mo ba, sa ewan ko ba, hindi ko ma-explain. Pero masarap na naman to. Pero pag may mga bisita ako, mag-request sila ng ganito na sinigang, nilulutuan ko sila. Minsan, dito sa aming banda pala, maraming mga Filipina, guys. As in, maraming mga Filipina dito, guys, na nag-asawa din sila ng mga German. Pero yung asawa ko is Italiano. Pero pareha lang naman yan, European. Kaya minsan, pag wala silang, minsan lang kami magkikita kasi marami siyang lang trabaho, meron din akong trabaho bilang isang ina, bilang isang asawa. Kaya marami kami, busy kami sa buhay namin, pero nagchat-chat naman kami pag may time. Tapos pag weekend, lalo na ngayon hindi pa masyadong malamig, nagkikita kami. Minsan lang kami nagpicture-picture, wala lang, para enjoy namin yung time na together kami, nagchika-chika, nagmarites, <laughs> ganon. Pero sa Germany, walang masyadong marites. Yung pinag-uusapan namin is yung, wala lang, yung buhay namin in the future, yung mga anak namin, ganon, yun lang. Tapos kainan, yan yung pinakapaboritong portion. <laughs> Sabi ko nga mag-diet na ako eh. Paano ako mag-diet nito? Okay lang, basta buhay. <laughs> Later na lang mag-diet. Pero maganda pa rin mag-diet. Pero naya, titingnan lang kasi 2 years old pa yung bunso ko. Ay, nahulog. Nahulog yun. Pero malinis naman yan, guys. Yan yung ano ko eh, lababo. Ganito ko lang siya ina-arrange. Gusto ko kasi sa ano, paksiw, yung hindi masyadong masabaw. Gusto ko siya na yung katas talaga niya lalabas. Yun ang pinakagusto ko sa paksiw. Kumakain din yung asawa ko pala, hindi kumakain ng ganito. Kumakain siya, pero hindi yung ulo ng Lachs. Yung katawan. Minsan magbe-bake din ako. Lagyan ko ng maraming Zitrone. Zitrone is lemon, lemon. Lemon sa atin. So, tapos nilalagyan ko lang siya ng asin, pepper. Nilagyan ko siya ng yung black pepper. Mas mabango kasi yung black pepper. Tapos lagyan ko siya ng Knoblauch powder. Knoblauch is ahos, bawang powder. Tapos yung pepper na puti, yung white color ba, white pepper, gusto ko siya.
Lagyan ko din siya ng ano, ng anong tawag nun? Paprika. Yung paprika na sweet. Tapos lagyan ko siya ng kaunting, kaunting olive oil. Mas masarap kasi siya ng mayroong kaunting olive oil, pero hindi yung normal na mantika. Pag wala akong olive oil, hindi ko na lang lalagyan. Tapos lagyan ko ng suka. Ganito lang ako magluto ng paksiw. Minsan nilalagyan ko siya ng talong. Pwede nyo nang lagyan ng talong, okra, palya, ampalaya. Kaya nga ngayon wala ako eh, hindi available sa akin kasi wala ako sa plano. Nagpunta man ako doon, nakalimutan ko <laughs> ano yung bibilhin ko na mga gulay. Ito na pala yung munggo ko, guys. Tapos ito na siya. Ito na si paksiw. O, tingnan mo, ano lang siya. Tapos ito yung pinakuluan ko. Later, isasahog ko yan siya. Pero wala yung, hindi ko isasama yung katas para ano ba. Tapos ayun, naglagay na ako ng kaunting-kaunting oil. Tapos painitin ko lang yung oil dyan. Mas maganda kasi na mainit talaga siya pa ako mo. Pinainit ko na pala yan ha. Finorward ko lang. Tapos ano, ilagay ko na yung mga ano, mga anik-anik ng mga <laughs> lamas ba. Para ano, para masaya. Para mabango. I mean, mabango. Alam nyo guys, pagdating ko dito sa Germany, ang alam ko na luto talaga is noodles at saka itlog lang. Yun lang talaga yung alam ko sa buhay. Wala nang iba. Pero ano eh, mula nang nagiging mama ako, nanganak ako ng hindi pala, nung buntis pa lang ako ng aking panganay, inaral ko talaga yung paano magluto. Tapos dati, trial and error pa ako. Hindi nga ako dati marunong magluto ng adobo. Grabe, <laughs> hindi talaga as in. Kasi nga sa Pilipinas, yung trabaho ko is nasa tindahan, nasa sari-sari store. Kaya pag break time, luto, bili lang kami ng mga pansit sa tabi-tabi, lumpia, at saka ano pa yung binibili ko dati? Yung mga tag sisingko pa dati ba dun sa Cebu. <laughs> Sa ano, pag break time. Kaya wala talaga akong time na, wala din akong time magluto. Tsaka, minsan pag nandun si mama dati sa Cebu, si mama yung nagluluto. Kaya wala talaga akong talent na magluto dati. As in noodles lang talaga, tsaka itlog, tsaka magsaing. <laughs> Yun lang. Pero ngayon, medyo natutunan ko na din. Eh, mga ilang taon na din ako dito sa Germany. Kailangan ko din na matutunan talaga. Walang choice. Para sa mga bata. Kasi wala ditong baligyang karinderya eh. Meron restaurant pero mahal. Wala. Hindi naman pwede na lagi kayong restaurant. Ah, ano man yan. Hindi man yan siya healthy. Kaya kailangan talaga magluto. For now, marami na akong mga Mga version ko na alam ko na magluluto, kung ano lang yung masa isip ko, kung <laughs> ano lang yung cravings ko. At least, yung mga cravings ko, niluluto ko na siya. <laughs> Hindi na ako nag-order. Masarap pa rin kasi pag tayo ang magluluto, mga nanay, di ba? Ito na pala yung munggo, nilalagay ko na dyan. Tapos nilagay ko na dyan doon yung ano, pata. Pakuluan ko lang siya hanggang magiging malambot. Malambot pala. Lalambot na yung kalabasa. Yung kalabasa ko pala guys is galing lang yan sa garden ko. I-share ko pala dito sa Germany is na bumili kami ng garden 2 years ago. Wala lang, gusto ko lang siya kasi namimiss ko yung buhay ko sa Philippines na nasa probinsya, probinsya ba? Na nag-ano ako, nagtanim-tanim, nakikita ko kasi dati yung nanay ko nagtanim-tanim, ganun. Kaya namimiss ko siya. Ayan, charan! Ito na yung ating final look. Kumakain pala dito yung mga anak ko guys. Pero yung asawa ko, <laughs> yung sabaw lang. Kumakain siya tapos hindi niya inaano ng kanin. Inaano lang niya ng bread ba o the sandwich. Yan lang yung kinakain niya. Pero at least kumakain siya. Nasasarapan nga siya nito eh kasi meron siyang ano ba. Marami siyang sahog. Minsan lalagyan ko yan ng kangkong, pero wala ako, hindi ako available today. Kaya ayun lang. Kung ano lang yung available, yun lang din niluluto ko. Next time na lang, pag marami akong gulay na mga green, green leaves, eh, magluto ulit ako. Depende kung ano yung cravings. For now, yan lang muna. At saka, ingat din kayo guys. Sana may manood sa video na ito. At I try my best na mag-vlog-vlog muna kasi wala lang. Gusto ko lang i-record yung mga ginagawa ko dito. Tinitingnan kasi to ng nanay ko eh. <laughs> Kaya ito lang muna yung way ko na to keep memories. Ciao!